Yon mga kamistri, so good morning, good morning. So paalis na kami ni Red. Yan mga kamistri. Uh, nire-ready ko na si Red. Uh, paalis na kami mga kamistri. Punta na kami ng Malvar, Batangas. Okay, alright. So motor lang tayo ngayon mga kamistri. Gamit natin. Medyo manipis na ang gulong natin pero sana ka. Okay, kaya pa naman yan. May gulong na tayo dyan. Alright. Yon, good morning mga kamistri. So nandito na tayo sa Malvar, Batangas. So dahil uh, biblink na yung ano natin, gas natin, uh, magdagdag na tayo, karga na tayo para mamayang hapon dire-diretso na tayo uli. Dagdag tayo ng two hundred pesos. Kagabi two hundred pesos din eh, pauwi natin. Nagamit natin pauwi. Tapos papunta rito mga kamistri. two hundred pesos. Yung two hundred na ano, unleaded. Yo. Ang presyo pala dito mga kamistri, sixty-two point thirty. Ito. Yun. Okay. Yun. So intact na yung aton ano natin mga kamistri. Uh, gas. Okay. Alright. So diretso na tayo. Doon. Mga ano lang to mga kamistri, mga four hundred meters na lang papunta doon sa destination natin. Okay, alright. Yun mga kamistri. So good morning. Dito na tayo sa Malvar, Batangas. So magdadatingan yung mga manggagawa. So dyan na lang yung ating mukmuk muna sa gilid. Oh, para mabuksan to, para makapasok na sila. Yun. Oh, ano, iyan na yung pinayos mo? Ayos na? Ayos na? Yun. So pasok tayo sa loob mga kapatid. Pakita ko sa inyo yung nire-repair. Ayun, oh, sobrang dumi. Alikabok.
Yun. So ito mga kamistri, uh, pangalawang hasa na to. Yung pangalawang hasa. Yung mga ganito mga kamistri, yung nabulok, ni-repair natin, nilagyan natin ng ganito. Yan oh. <laughs> Yan na lang oh. May forma. Oh, yun oh. Yung mga nasiba. So ito, siguro bago mag-wood stain, linis muna. Uh, pagpagin muna itong mga alikabok lahat to. Kasi ano, sa pader, may nagmantsa. Ah, nagmantsa. Oo. Oo. Nagmantsa. May semi-gloss. Konti. Tapos dito inuumpisa na mga kamistri. Unang hasa pa lang. Pangalawang hasa mga kamistri. So dito, ito yung ano, yung ni-repair natin. Pero nung naghasa sila, may lumitaw pa rin, no, na bulok. So bibili kami ng ganyan. Bili tayo mamaya. Magmotor na lang tayo. Okay mga kamistri. So yun. Dito muna tayo.
Boss, puto.
Sige, sige.
Hmm. Oh.
Kumain ako kanin kanina.
Ano ito? Hindi mabuksan.
Meron niya kape.
Yo. Naglalamog ka pala.
Marami kong ano, marami kong trabaho, driver, Lalamove, Joyride.
Yayaman, yaya, yayaman ka niyan.
Oh.
Oh.
Marami kong sideline. Sige, sige, madumi pa. Marami kong sideline. May negosyo pa, oh. Kailangan medyo ano, creative talaga.
Kailangan creative na.
Oh, kailangan hindi na babakante. May Lalamove.
Siguro, siguro marami kang asawa.
Hindi, isa lang. <laughs> Iyon lang, isa lang yun. <laughs> Patay tayo dyan. Isa lang. Isa lang, ayos na yun. Ayusin natin para marami makaparking.
Last na, dadalawa, hindi naman paparking, wala na.
Ah, wala na ba? Isa lang, mahirap yung madami. Isa lang ang original natin. Yun.
Original.
Isa lang talaga original. <laughs> Patay tayo. Yun. Wala pa si Foreman ah.
Ayun pa raw.
Sa akin kasi hindi babaon yun ng stand ko kasi oh, may sapatos.
Akin din. Malapad din sa akin. Meron din.
May sapatos.
Ay, sa'yo, nilagyan mo sa jack.
Hindi, nilagyan ko yan ng sapatos. Yan.
Kaya nga, nilagyan mo sa jack.
Ha?
Sa akin, malapad yung dulo.
Oh, malapad yan kasi may sapatos yan, oh.
Ito, sapatos ng kabayo yan ah.
Oh, parang sapatos ng kabayo, di ba? Yung, kaya hindi lumulubog.
Ayos ah. Ay, binili mo pa yan.
Oo, oh, malapad.
No? Oy. Nilagyan ng sapatos ng kabayo yung stand niya.
Nilagyan ko ng sapatos yan, oh, para hindi bumaon.
Hindi nalubog.
Parang matatapos na na ano to, ah. Para maaga ni binabalak ni Lolo.
Lalalims.
Yung mga ano yata, may kausap yata si Foreman dyan sa lupa.
Oh.
Pag ano, ang dami na naman yan, no?
Panambak.
Oo. Maraming bumibili niyan, di ba?
Kasi, papatagod din yata ito eh. Saka to.
Ay, yung, yung tira dyan, di na yata. Lalatagan lang ng graba, ayusin.
Kaya nga, ibig sabihin, tatanggalin yan. Bundok na yan.
Oo, yung lupa na yan. Kasi gusto palagyan ng graba.
Parang lang yan. Parang nakalundo.
Ah?
Parang nakalundo. O, tingin ko lang.
Ang, ano yung gate?
O, pa parang nakagayaw.
Hindi.
Tingin ko lang.
Palusong kasi yung kalye sa labas, kaya kala mo nakalundo.
Ah.
Palusong.
Mm.
Tapos nakabukas na papunta rito. Yung mga kamistri. Nakalusong. Yun. Malaki ang buka. Sayad pala. Ay, ayos lang yan. Sayad. Yun mga kamistri. Alright, so maya maya magdadatingan na rin. Nandito na rin sila. Mga kamistri, so dahil hindi ako nakapagkape ng maayos sa bahay kahapon, dito na tayo magkape. Painit na ako. Yun. May mga mga kamistri, oh. Pang-ulam.
Tapos meron kami ditong bigas. Yan. So ito asukal. Kasi coffee stick lang tayo. <clears throat> Wala pala kaming ano. Ah, yelo. Bibili na lang kami mamaya. May cooler naman kami ito. Yan. So, ulam kahapon ito oh. Mukhang napanis na. May rambutan pa ako natira dito kahapon, oh, mga kamistri. Yun oh. So ito, uh, darating maya-maya yung magkakabit nito mga kamistri. Yun. So, coffee tayo, coffee. Coffee. Okay, so kape muna tayo. Yun, timplay natin ang kape natin mga kamistri. Kape lang muna tayo. May tinapay naman dyan pero tapos uh, may mayonnaise dyan. Ayun oh. Itong palaman na to, Lady's Choice Chicken Spread. So coffee tayo, mainit ang sikmura natin. Banlawan natin ang stick na plastic na to. Galing sa ano yung kamastri? Galing sa ano to, yung stick na yan yung sa ano, galing sa Dunkin' Donut na coffee. Yun. Okay, alright. So, ayun. Uh, maganda talaga mga kamistri, stick lang. Uh, iniwasan ko na rin ng three in one. Pag nasa bahay, napapa three in one tayo kasi yun ang stock ni Missus Amig Coffee. So, yun. Bago mag quarter to seven nga, nandito na ako. Para nga mabuksan. Eh, Cavite lang naman akong galing. Ispat. Yun mga kamisri, umpisa na yan sila. Oh. Ah, uh, pag ano nitong lupa. Yun. So, coffee break muna tayo. Yun mga kamistri, so buti lang maaga tayo. Dumating yung uh, delivery. So, bakal na lang kulang mga kamistri. So, nag-unload na sila. Tama-tama, paspas na yung mga tao na uh, nagko-cultivate ng lupa. Nagle-layout. Tapos uh, dinidiretso na yung pintura ng gate. Yun. Marami na naman tambak mga kamistri. Oh. Maraming hakutin. <clears throat> Yun. Kamistri, so pakita ko sa inyo yung plastering ako. So tinapos ko na. Hindi ako nakapag-video kanina kasi Uh, namatay yung ating cellphone, naubusan na pala ng baterya at di ko chinarge sa bahay kagabi. Yun, no? Yun na ang ating na-plasteringan. Kung mapapansin nyo, yung gate din is napintura chocolate brown. Yun. So, yun, ayos na kahit papaano. Uh, malinis na doon. So, susunod naman natin sunod. Ito. Ito mga kamistri. Ayusin natin to yun. Kasi ito mga oh, bakbak na oh. Saka yan. Para maging maayos naman. Uh, yun nasa baba na yan. Ibabrasin natin mga kamistri. Uh, tiyagaan ko to. Baka bukas ko gawin mga kamistri. Tapos to, tapalan natin to. Tayo ng anay. Lagyan na lang natin dito ng suporta na para di maano. Yun, ayusin natin to mga kamistri bukas. Pati ito. Idamay na natin to. Yun, alright. So yun, oh, tanggalin natin yung ano yun. Yung tinubuan ng kahoy. Yun, oh, maalikabok kasi nag nag-grinder dyan sa kwarto mga kamistri. So alikabok. At least yung piltada natin dun ayos na. Mga alas onse na rin mga kamistri. So nakalimutan natin, hindi na tayo nag ano, Tom Jones na tayo, hindi tayo nag break, uh, breakfast, hindi tayo nagmerienda. Kinain ko lang narambutan, no? Kinain ko, tira kahapon. Yun, alright. Yun mga kamistri, uh, good afternoon. So update tayo. Ang panahon ngayon unusual, biglang init na naman, kanina umulan. So yun mga kamistri, oh. May halo. Oh, lapit na. Tapos na pala yan ngayon, malatag na yan, oh. Yun mga kamistri, nag, uh, malapit na. Umulan kasi kanina kaya yun, basa ang lupa. So naglalatag na ng graba. So inaantay na lang kamistri, ang inaantay na lang ang ano, bakal. So naubusan daw ng stock. So sana dumating ngayon, uh, may latag dyan. Yun. Dumating lang kanina buhangin tsaka semento. Yun oh, mga kamistri, oh.
Yun, nilalatag na lang. Unahin muna nilang kabiyak. three meters dito, three meters doon. Yun, alright. So, yun. Yun ang update natin mga kamistri. Ah, dito. Lubog, lubog dito. Ito. Ha? Lubog. Sumobra. Yung mga bato-bato. Sakit sa ano, balat ang init ngayon, galit ah. Sobrang galit. Ramdam ng balat natin mga kamistri, oh. Pula kagad tayo. So galit na galit ang init. So keep rehydrate mga kamistri sa mga bumabakbak dyan. So medyo puyat tayo dahil kagabi uh, nagsundo pa tayo sa anak ko mga alas dose. Tapos gumising tayo na alas kwatro, so tatlong oras at tulog natin. So sinusubukan ko umidlip, na idlip akong konti. Yung para pag-uwi natin mamaya, di tayo abuti ng antok. Yun, alright. Okay, so nakapagpapawis tayo. Yun oh, papawis. Yun, malapit na. Ah, latag ng graba na lang, tapos konti na lang nabawas doon mga kamistri. Yun. Yun, lapit na. Alright. Mga, kama, mga kamistri, so nakaabot din yung bakal. So makakapag-umpisa bukas na maaga. Yan yung bakal, oh. Yun yung hollow block, eh, uh, hindi dito sa amin yan. Eh, dinala ni Bossing yung bakal. Yun, uh, dala na rin. So bukas makapag-umpisa na ng maaga mga kamistri. Uh, bago uli mag seven, nandito na tayo para malatag yung bakal. Yun. So patapos na rin yung pag-prepare.
Nadala namin ito.
Ha?
Malayo pa nadala namin.
Ito? Overtime.
First time ay hindi pa.
Saan to?
Tambo.
An ilan to? five hundred?
Hydraulic din.
Ha?
Hydraulic.
Oo. Ah, mas mano to, mas mahal to. Mas matigas. Lipa pa.
Kapal ito, Phil. Kapal.
Yun. Woo. So para bukas makapag-umpisa uh, na sila mga kamisteri. Magbabakal, maglalatag.
Latang, latang, no?
Latag-latag. Ilang bakal to? sixty sixty yata ang layo eh. Umabot din. Sa wakas. Para bukas eh. Di, di, diretso lipa eh. Tamang-tama.
Kasi nag nag-antay din yung sasabay. Hindi mo pwedeng ito lang deliver.
Oo. Oo nga. Eh kung nandyan na yan kanina, naisabay na sana sa buhangin.
Putulan nyo ha. Baka di nyo na sayang. Mga gamit pa natin.
Pantusok. Yun, okay mga kamistery. So buti na lang uh, dumating yung bakal. Okay, alright. So para bukas maaga-aga sila makapag-umpisa. At nagmamadali na ang bossing. Okay, alright. So malapit na rin kami mag-prepare. Uh, to go home. Malayo pa kami kasi itong mga to hanggang alas kwatro lang din sila ang trabaho. Kasi alas siyete umpisa nila mga kamisteri. Alright. Yun mga kamisteri, good afternoon. Update tayo mga kamisteri. Uh, uh, gumilid ako dito. Uh, approaching papuntang ano na ako. Na, actually nasa Tanauan, Batangas ako. Doon mga kamisteri, naulan. Naulan sa Malvar saka Tanauan doon na poblasyon, mas malakas ang ulan. So pagkatapos dito, tuyo na. Ito na yung papunta ng Talisay mga kamisteri. So gumilid muna tayo. At uh, naghubad tayo ng kapote. Yun. Basa si Red. Yun, basa. Basa yung ating Crocs. Yun, basa. So yun. Buti lang dito, wala nang ano, wala nang ulan mga kamisteri. Okay, alright. So akyat na tayo, papunta na, approaching Talisay na tayo, tapos Tagaytay, tapos uwi na tayo mga kamisteri. Tapos bukas naman balik tayo, motmot ulit. Okay, alright. So keep safe sa amin ni ano, ni Red. Alright. So yun. Let's go Red. Wala nang ulan, wala nang ulan doon mga kamisteri kasi maganda yung weather. Okay, alright. So hindi tayo nakakuha ng booking ng Lalamove. Uh, napauwi. So okay lang. Baka bukas ma-tsempuhan natin. Okay. Umulan kasi sa Malvar at Tanauan mga kamisteri kaya minarapat na natin na huwag nang kumuha. Okay. Para hindi tayo ma-delay tsaka inaantok tayo, maaga tayo makauwi. Okay, alright. So good luck sa amin. Keep safe, drive safe mga kamisteri sa mga bumabiyahe dyan. Alright.
Tell me what it takes to get you feeling alive. Tell me how to show you it's a beautiful life. I'll do anything to pull you into the light. 'Cause everything will change when you open your eyes.
So tingnan nyo mga ka-mystery, oh, ang kagandahan ng Taal. So nandito tayo sa taas na, sa Ligaya Drive. So yung maraming bahay na yan, yan ang Talisay. So dumaan, na, dumaan tayo dyan, galing dyan. Tapos tingnan natin ang crater mga ka-mystery. So yun. Yun, no? Nagpakita siya, so walang smog. Tingnan nyo mga ka-mystery, yun yung crater. Uh, yung, yung bundok na yun na parang nasira na walang puno. Yan yung lately, yan yung pumutok. Yan yung nagbubuga ng uh, smog o asupre. Yun. Okay, alright. So let's go. So marami nagsa-sightseeing mga ka-mystery, oh. Yun, okay mga ka-mystery, oh. Ang ganda ng view. So dahil sa hapon na, yun, oh. Habang nagtatrabaho tayo para tayo nakapamasyal. Nung late na lately na uh, dumaan kami ni Missus, hindi namin makita na maigi. So ngayon, uh, nagpakita siya mga ka-mystery. Yun, oh. Yun. So yun. So biruin nyo, dan, dyan tayo dumaan, papunta doon, umikot tayo papunta doon, papunta Tanauan, Batangas. So meron pang rainbow na putol, kaputol lang. Yun, oh. Alright, so nagpakita sa atin ang beauty ng Taal. So luckily, para ko kayo naipasyal. Mas maganda pala ang view dito kaysa doon sa taas. Dito ka mga kamistri kasi napakalapit. Yun, oh. May resort pa doon. May resort doon, oh. So banda ron naman sa medyo malayo-layo may mga baklad. So dyan yung ta dyan yung mga tilapia, hipon, yan. Okay, let's go mga kamistri, oh. Mga motor. Alright, ayun si Red. Okay, let's go. Time to go. Time to go. Uwi na tayo. Okay, alright, okay na. So nabusog na ang mata natin. Nakakawala ng antok mga kamistri. Okay, alright.
Good afternoon. Yun mga kamisteri, so nandito na tayo sa bahay. Maaga-aga pa. Yun, sa linggo na tayo magpapa ayos ng gulong. So kaya naman natin tiyagain. Balikan lang naman eh. Malvar. So fifty-eight, one hundred sixteen kilometer ang balikan natin araw-araw.
Family, may susunod na.
Alright, so isarado muna natin ang gate kasi si Primo is lalabas. Tatakbo. Yun. Alright, si Primo. Ano yan, Primo? Nangangati ka na naman. Yung saba natin hinog na, ano?
Talaga.
Di ba? Nilaga mo na. Kumusta ang school ni Ali Girl? Ha? Crying ka na naman doon? No? Wow!
Mo, nanonood ako sa cellphone mo.
Hindi na umiyak? Sino, mm, sino kasama mo sa school kanina?
Wala pa siyang pasok.
Ah, wala ka pang pasok? Bukas pa pala eh. Okay, alright. So, yun mga kamisteri. Salamat sa Diyos at safe tayong nakauwi. Safe kami ni Red. Yun, alright. So, i-charge ko pala itong ano ko. Bluetooth.
Doon yung charge, oh.
Ha?
Ayun yung charger doon sa taas na.
Ito, Bluetooth. Yun mga kamisri. So, yun. Ganito na lang. Peace. I'm out.